Alright. Biyahe ulit tayo, mga kaputok. Kuha tayo ng booking. Nandito tayo ngayon sa ano?
A few moments later.
Sa may Paco. Ito tayong Buendia. Ay, sabi ni Dave, mga 4 kilometers lang naman ang biyahe. Alright, lapit lang malaki kasi pero 132!
Eh di wow!
Malaki ngayon ang demand ni ano ngayon, lalamove. Gawa ng December, high demand. Kaya drive na ng drive. Alright. Kaya nga pala mga kaputok, meron akong nabili sa ano, sa may TikTok. Pabango.
Oh shit!
Legit mga kaputok. Napakabango. Murang-mura lang. Ito yung picture. Oh.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Yan. Liit na lang bote niya, 50 ml lang siya. Pero napakabango, parang original. Gusto niyo ng ano, ng regalo. Ay, malapit na ang Pasko. Kaya pamigay niyo sa mga tropa, mga kamag-anak. Alright. Maganda siya pang regalo kasi maliit lang siya. Tapos napakabango, murang-mura pa. Nandiyan na sa yellow basket mga kaputok. I-click nyo na kung gusto nyo umorder. Kung ayaw nyo umorder, di wag.
Gago!
So, biyahe muna tayo. Deliver muna natin itong booking natin papuntang Makati. BPI, Buendia. Let's go! So, makulimlim ng panahon mga kaputok ngayon. Tangina niyan, sana wag umulan. Alright, sana all.
Eh di wow!
Sana all, ingay ang muffler.
Gago!
Huwag kayo iiyak.